Ganda dito guys, napakaganda na.
Ate baga. Ate bagte. Ate ba? Ate bagte. Broccoli. Ano mo muna? Pakulo ka ng tubig.
Napakaganda nito.
Thank you, ma'am.
Ganda na dito, nakakaikot na.
Yes, 115 pesos.
Tete, 90 lang ang
Hinog na ga?
Apo, ito yun.
Yan, 180 lang dyan. May 160. Be careful with your heart.
Hindi pa pwedeng kainin. Tigas pa kuya.
Okay na yan.
Ganyan talaga kulay niya, te.
Ha?
Ganyan lang talaga kulay niya.
Pero hindi pa siya pwedeng kakainin.
68 pesos. 65 na lang kami. Ubas na, seedless. Ubad, madam. Baka gusto mo tikman, matamis.
Semi, 90 lang kalate. Magkano kalahati?
Tandaan na lang natin, Mima.
Sa hulog, ah. May supply sa hulog.
Gulay, te, gulay, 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 ah.
Ano yung madam?
Gulay, te, gulay, gulay, gulay.
Sariwa tayo, bago!
Kaya ako lang. Kapano na tayo?
Sariwa tayo, bago!
Magkano?
100 po. Dito si Kwenta. Asa kaya yung mga tag ko kagabi?
Ayun na, ayun na.
Alin dito? Ito maganda. Kano dito sa bago? 50 broccoli, broccoli, broccoli.
Ayan, sariwa daw sabi ni ate.
Ay, fresh tayo, fresh tayo!
<laughs>
Bago malata makapal, bago malata makapal, vlogger!
Walang inoki.
Inoki, dun. Vlogger! <laughs>
Magkano yan?
50, pang isa. Ay, malatang tayo, malatang bago po.
Ilang piraso yun? Sa'yo din yun?
Oo, kuha kayo dyan. Pili kayo dun.
Ayan, yun na lang.
Maganda yan, mura na yan.
Ha?
Sariwa, 50 lang tayo, 50. 50 lang tayo, 50 tayo, 50. Ganda ni Ann. Ayun o. Ay, pala. Thank you po. Bag niyo, bag, bag.
Thank you. Ah, oo nga pala.
50 lang tayo, 50. Sariwa tayo, sariwa tayo.
Punta na dito.
Nakaarang.